Kaninang-kanina pa akong ginaw na ginaw din eh. Alam niyo kung bakit? Doon pala nakatutok sa likod namin. Nawala ang U T I ko, pulmonya naman ang pumalit. Diyos ko. Ito si Tito Arch guys, update.
Hello guys.
Nakalista na siya, number one siya. Ito mga, yeah, ito mga kasama.
Nagpauna na kami.
Hello.
Yan.
Paano yung bagong consultation?
Lips, uminom ka daw ng pandang lalaki at gam- pandang lalaki at gamot sa U T I.
Ano? Ayoko ng pandang lalaki. Lalaki lang ang gusto ko. <laughs>
Lalaki lang pala ang gusto ng hugas.
Anong pandang-pandang nalalaman ka?
Lalaki lang pala ang gusto.
Diyos ko, paano ga paano gagaling ang U T I mo kung lalaki lang?
Kaya,
Dapat may kasamang pandang.
may U T I na nga, may pulmonya pa sa lakas ng aircon. Diyos ko.
Ay, ay,
Kaya naman pala ang mahal dito ng bayan. <laughs> Na ang lakas ng aircon. Dahil si Tito R J nasa ospital na, takot na ako ma-dialysis din. Kaya lahat ng pagkain ay bawal kong kainin ngayon. Diyos ko, natatakot na tuloy ako kumain ng ano. Tingnan niyo kung nasa saan sila ngayon. Sa Kalamarisan. Diyos ko. Yan, kumain muna sila ng mga bawal na pagkain.
Atay, atay hindi rin bawal, atay are, papadagdag ng dugo.
Wow.
Atay, atay.
Ang dami mong kasabihan ah. <laughs> Pampadagdag daw ng dugo, ang atay. <laughs>
Gutom na gutom na kasi kami, guys.
Gutom na gutom na kasi sila guys. Eh, no choice. Wala namang pagkain iba dito. Mamaya na lang kami babawi sa bahay ng lutong ulam.
Magpapalinaw kami ng mata. Kalabasa lahat ng aming.
Araw-araw po, isang taon po kami mag-uulam ng bulang lang na kalabasa.
Paano kung wala ng kalabasa?
Araw, lilinaw na ang mata na rin. Makikita na rin ang buong universe.
Isang taon daw kakain silip ng kalabasa. Amata na rin linaw kita na pati Mark.
<laughs> Sa sobrang linaw. Malinaw pa sa telescope.
Lips, ari ang iyong pwedeng kainin sa, sa loob ng isang linggo. Breakfast, lunch, snack, at dinner.
Ano yan, yan? May McDo?
Huwag ka manghanap.
<laughs>
Tamang nutrisyon, McDo ang hahanapin mo.
Ah, tamang nutrition na nakasulat. Ang hinahanap ay Jollibee at McDo.
Magaling si Lips.
Uwi na tayo?
Nasa labas na kami ngayon. Binigyan na lang si Tito Arch ng gamot para bumaba yung creatinine niya, guys.
Yes, amen.
Eh, kung tuloy-tuloy daw ang pagbaba, baka hindi na matuloy ang
Yan.
Oo.
Yan. Pagdasal nyo guys na sana ay patuloy ang pagbaba ng creatinine niya.
Yes.
Pauwi na kami ngayon at binigyan lang siya ng resetang gamot.
Kasi ang sabi ng doktor,
Tapos naambon pa.
Magpa-test muna kaya tayo bago tayo.
Life update guys. Yan.
Di abilin mo na lang pang isang linggo na lang.
Pamimili na sila ng gamot para mapababa yung creatinine ni Tito Arj.
nasaan yung ano, yung pangturok?
Ito yung
Hindi na to.
Hindi na yan kasi ano.
Hindi.
Ito lahat.
Sabi ko, ako hindi na magpapaspod, hindi na kakain sa labas at magugulay na lang. Diyos ko, si call center may pag-iinasal, pati ako'y nabighaning kumain. Eh, hindi ko naman mapigilan, ako'y tatakbo na pabalik. Sabi ni Ga, ano ko ayaw mo na? Hindi, last na to. Last na to, hindi ko mapigilan. <laughs> Kaya nasa inasal, only rice. <laughs>
Ako'y nagidlat. Bigla na lang nakahabol sa likodan ko.
Hindi ko talaga matiis, guys. Oo. Sa susunod, bulang lang na lang. Promise. <laughs>